200K, Lord God. Oh. Samot na si Boy Banat, Lord God, nga baga kay kilay. Basta man to, Lord God. Para sa 200K! Laban!
Ngayon, sasabak tayo sa challenge ni Beatmaster na ang price 200K.
Anong gagawin mo sa pera pag ikaw yung nanalo?
Pang full na tuition.
Ay, butulin mo.
<laughs>
Pulis imong gikoy, mo kang gwardiya.
Yaw.
Okay na palayo.
May sasabihin lang ako sa girlfriend ko. Bal, di baling mawala yung kilay ko. Basta wag ka lang mawala.
Wala ka dawat, gyapon ta ka.
Ara re.
Ready na! Ready, ready na!
Ay, kumpiyansa! Oy, manalo ka! Wala na akong kilay!
Una ko tujok pa na! Tujok pa na! Tujok!
Okay lang dito. Wag lang dito. Wa pag sure makadaog. Wah!
Yeah! Woo! Pam pam pam.
Ano namin, no?
Agoy, malas na ganyan na!
Mo dang ito ko to ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Pangkipwing.
What's up ako ng cameraman kasi ang cameraman namin sasama sa challenge.
Pag ako nanalo, di-day off ako ng 5 buwan. Ano mang mga problemang dumating sa buhay mo, huwag mong tanggalin yung kilay mo. <laughs> Nagmahal, nasaktan, nagtanggal ng kilay. <laughs> Ang tanong, lipay? <laughs> Talo sa pag-ibig, talo ka naman ngayon!
Malas.